Sa mga nagtatanong, lalo na po sa ating mga beginner, kung pwede daw po pagsamahin ang L P zero one, moving heads, laser, or mature ball. Pwedeng pwede po, pwedeng pwede pong pagsamahin po niyan. Dito po kayo mag-a-assign. I-assign nyo po ang mga unit nyo dito sa scanner. Kailangan po sa bawat assign mo ng scanner, dapat doon sa unit mo, iba din ang nakaset. Ang una pong gagawin nyo po, kaya po mayroon siyang scanner, scanner one to twelve. Ang ibig sabihin po niyan, ang scanner one to twelve, dyan po kayo maglalagay ng mga, mga ilaw nyo. Example, L P zero one, dito mo lalagay yung moving heads mo. Dito naman yung isang moving heads mo. Example, apat na par L E D. Yan, lagay mo din one, two, three, four. Ito, ang moving heads naman, dalawa, pwede mo ilagay sa five, six. Paano mo naman siya may ilalagay sa one to four? Napakadali lang po yan. Ang scanner one, ang set po talaga niyan, zero zero one po kaagad yan. Pag nailagay nyo naman sa two, zero seventeen. Para hindi po kayo mahirapan, plus sixteen lang po kayo. one, seventeen, thirty-three, forty-nine, six, uh, sixty-five, mga ganyan po. Ngayon, sa mga beginner po, sa mga nagtatanong pa rin dito sa about sa mga D M X, kailangan nyo po munang alamin ang mga slide control nyo bago po kayo gumawa ng program. Lagi ko po yung sinasabi na aalamin nyo po ang mga slide control ng mga ilaw nyo. Example, uh, apat na par L E D, one, two, three, four. Apat na par L E D po yan. Hanapin nyo po muna ang mga laro niya. Ang par L E D po, uh, automatic po yan. Ang master dimmer niyan ay nasa number one. Yan po ang iangat nyo, number one. Dito po kayo maghahanap ng kulay. Yung iba po kasing ano, kagaya ng L P zero one na old version, nandito na ang red, green, blue, white. Yan na po ang control, control niya. Sa iba naman, yung mga new version, nandito na po ang control niya. Red, green, blue, white. Baliktad na po siya. Alamin nyo po muna ang mga slide control. Kapag nakuha nyo na po ang mga slide control niya, pwede nyo na po, ano, maganda po, ilista nyo po para hindi po kayo mahirapan. Dito naman po kayo sa moving heads. five, six. Example, may moving heads po kayo dyan. O ano pa man, spider mini or mature ball, yun. Alamin nyo rin po ang mga slide control niya. Hahanapin nyo po yan isa-isa kung ano po ang mga control niya.
Mayroon po yan, ano, ito, rotate, up and down, kulay. Hanapin nyo po yan sa mga ano po dyan para hindi po kayo mahirapan. Ang moving heads naman po kasi umaabot po siya ng fifteen to sixteen channel. eight channel lang ang slide nito. Para mapagana mo naman yan, magpe-page select po kayo. Ito. Lumilipat po yan. Ito. Pag pinipindot po yan. Nasa nine, nine channel na po yan na slide. Hindi nagagana yung one to eight niyan. Ang gumagana naman yan yung nine to sixteen. Hahanapin nyo po yan. Kung ano yung mga prism, ano yung mga kulay, mga gobo, mga rotate, mga pan, tilt, yon. Kapag nakuha nyo na po siya, gagawa na po kayo ng program. Yan lang po ang gagawin nyo. Ito, example, ah, nagkulay ka ng red sa par L E D mo. Para maisabay mo, pwede mong i-off yan. I-off mo lang po yan, yung scanner mo niyan. Tapos, i-on mo naman ang five to six. Ang gagana naman po niyan, yung moving heads mo naman. Yan ang mga control niyan. Kasi, kasi pag sinabay nyo po pailawin lahat yan, ganyan. Pag kinontrol nyo po yan, gagana po ang par L E D mo, gagana ang moving heads mo, magsasabay-sabay po yan. Para hindi po siya magsabay, kailangan dito po ang ano mo, pinaka, pinaka switch on na po yan sa channel mo. Tapos pwede po kayo mamili sa par L E D nyo. Example one, yun lang papailawin mo, pwede po yan. O three, ang ilaw po niyan ay one saka three. Pag in-off nyo man po yan, pinindot nyo yung five, six, example moving heads. Moving heads lang po talaga ang gagana niyan. Huwag nyo lang pong i-on yan para hindi po sila magsabay-sabay. Ngayon, yun naman sa nagpa-practice po ng program, kung paano mag-program, mayroon naman po ako mga tutorial na iba dyan na ginawa. Piliin nyo na lang po kung pang L P zero five, L P zero one, moving heads. Pag natuto na po kayo mag-program, saka na po kayo magpasok ng ibang mga unit. Doon nyo na po siya pagsasama-samahin. Mas maganda po yung i-perfect nyo po muna ang mga basic, yung mga manual, yung mga, mga slide control, kung ano mga function. Kapag gumawa po kayo ng program, mas madali po kayo makakasave ng program na mga gusto nyong laro sa ilaw mo. Mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo sa maliit na paraan. Uh, practicein nyo lang po, tiyak po na mapiperfect nyo po yan. Uh, thank you po for watching and God bless.